Sino ang sumulat ng dula na Romeo at Juliet? William Shakespeare. Ano ang pinakamalaking karagatan sa mundo? Karagatang Pasipiko. Ano ang kulay ng bandila ng Japan? Puti at pula. Aling planeta ang kilala bilang pulang planeta? Mars. Ano ang tawag sa agham ng pag-aaral ng mga bituin at planeta? Astronomy.